Wow, ang galing naman. Parang true. Oh my gosh. Ang galing kumuha ng baby ko. <laughs> May slow-mo, slow-mo pa siya. Pa, may pa close up, close up pang nalalaman. Oh my God. Oh my God, ang mukha ko. <laughs> Parang tanga. Oh my God, ang taba ko na. Laki ng puwet. Oh my gosh, parang, parang totoo. Ang galing. Thank you, baby. Hello guys. Kagagaling ko lang ng trabaho. Dumiretso kami dito ni Kiana. Kasi ang ganda ng view. La, palagas na kasi siya. Ito yung tinatawag nilang ano. Ay, hindi naman pala ito momiji.
行こう。
Ayan.
ママ、家、家帰ろう。
Orange. Oh, alisan tayo.
寒い。
Oo, kasi malamig na eh.
てか。
Pauwi na kami guys.
ママ、私は
Galing kami nagpictorial ni Kiana. Laki ng sapa. Ayan. Di ba ang ganda? Ayan oh. Ayan, ang ganda. Orange. Maga- mas maganda doon sa ano, sa bukid talaga. Kasi mga red na siya. Dito naman banda doon, oh, orange. Ayan. Kaya ayan oh. Ang ganda ng view sa amin.
だよ。
Ini-stop ko lang yung kuruma. Sasakyan ko doon. At tawid tayo. Teka lang. Ang ganda naman. Maaga kasi ako nakauwi kaya pumunta ako dito sa bandang bukid na to. Ayan yung car ko. Kasi gusto kong kumuha ng view ng Momiji. Ito yung tinatawag nilang Momiji dito sa Japan. Ayan. Ito yung Momiji. Ayan. Yung dahon ng Momiji. Yan ang tinatawag nilang Momiji ng Japan. Ang ganda. Palagas na to kasi eh. Ayan, naglalagasan na sila oh. Ayan, Momiji, tinatawag nilang Momiji. Ang ganda, di ba? Ayan oh. Ang ganda ng view. My gosh.
Mayroon pa sa ibang lugar. Yellow siya. Kaso nga lang kailangan ko pang pumunta dun sa ano. Ayun. Dito ako. Akyat ako dito. First time ko umakyat dito. Yes siya. Okay.
A few moments later.
First time kong maglakad-lakad dito. Ayan. Sa bulubundukin. Maghanap ako to. Huh? Okay. Maghanap ako ng magandang view. Baka wala na. <laughs> Ano kaya mayroon dun? Oh my God, guys. Nasa, nasa bukid ako. Yan. Walang katao-tao. Walang hinihingal ako. <sighs> Hinihingal ako. Paakyat kasi to. Ayan. Doon ako galing. Akyat tayo dito, guys. May mga bahay pala dito. Kaso nga lang hindi ko ito mga... Ganda dun, oh. Eh, first time ko dito ah. Eh, ano to dito? Anong mayroon dito? Oh my gosh. Nag-iisa lang ako naglalakad dito, guys. Walang katao-tao. Walang katao-tao. Maglakad ako mag-isa dito sa bundok. May mga sasakyan. Ah, dito pala yung Yoneyama Onsen pala. First time kong pumunta dito, guys. First time kong pumasok dito sa Yoneyama. Dito kasi nag-o-onsen yung mga, yung kaibigan ko tsaka yung buong family niya. Ganda. Ganda, guys, oh. Hindi nga lang ako makapasok dun, oh.
Ano ba yan? Parang ang layo-layo ko na. Tigilan ko na nga lang. Hindi na ako tutuloy doon. Nakakatakot na. Nakakatakot na. Kowai. Hitori dake. Hitori dake. Aroitemasu. Dare mo inai. Dare mo inai. Dare mo inai desu. May mga sasakyan kaso nga lang. Ako lang mag-isa. Ano ba yan? Nakakatakot. Hinihingal ako. Oh my God. Ang buhaghag ng hair ko. <laughs> Hindi siya malamig ngayon. Ang sarap naman. Parang pa-summer na ulit siya. Parang ang pangit ng panahon daw ngayon kasi dapat ang malamig na malamig na talaga siya. Yung bang nanginginig ka na sa lamig kasi November na eh. Ilang weeks na lang December na eh. Tapos ngayon ang init oh. Hindi mo ramdam yung lamig. Ikaw lang kasi mag-isa. Hala na yun. Bakit may nakasampay doon? Parang haunted house yata to dito. Mga haunted house. Dito po ako banda nakatira guys. Na sobrang bukid guys. Tingnan mo, ang ganda ng cloud. Ayun oh. Parang, oh my gosh. First time ko maglakad dito. Dari mo imasen yo. Dari mo imasen kedo sa. May, balik ako guys.
Hello, please like and subscribe. Thank you. Bye bye. ありがとう。